Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, hinahanap naman natin dito sa HYACINTH yung Block 66. Hanapin natin yung ating kudiko. At shout out kay Ma'am. Wait lang. Carmi Baldonado from Jeddah. Okay, so ayun. Block 66 yung hinahanap natin. Pinahanap natin ngayon. Ito na yung block 68 na to. Sana dun sa kabila. Ayun na yung block 66. Hanap tayo. Oh. Okay, punta na natin yun. Para lot ay natin. Dami music dito. Makaka-copyright tayo nito. Lot 8. Lot 8. Ma'am Carmi Baldonado. Oh, go na tayo. Sana block 66 na yan o 67. Yung sa kabila na yan. Ayun, 67. So, sana yung nasa dulo ay 66 na. Oh, ay, 67 pa rin, may pagitan na. Naku, may music na naman. Ah, sa kabila. Sana ito na. Parang namali ata. Oh, 67 to yun. Ayun, 66. Ano ba yung lot? <laughs> Nagitna tayo ng kagitnaan. Teka, doon tayo. Parking na kita. Para, oh. So ayan, akala ko nawawala na naman tayo kasi dalawa yung magkasunod doon na 67, Block 67 dito sa HYACINTH. At ito na nakita natin, di natin makita yung block niya. Buti doon sa may parang electrical box niya, may nakalagay na 66. Ang sabi kasi pagka doon sa may mga electrical box nakalagay na yung number, yun na talaga yung concrete na number o block ng bahay na to. So ito yung block 66. So ayun, yung sa may crossing na yan, no. Ikita nyo, pag ano nyo dito, may paradaan lang ng tricycle. Hanapin na natin dito yung lot. Lot 8. Tama kayo, hanap natin yung lot 8, lot 8. 1. Magandang hapon ho. Saan po dito kuya yung lot 8 kuya? Ay, sa kabila?
65 po.
66. Sa kabila. Ay, salamat po. So yun, naligaw tayo, Ma'am Carmi Baldonada. Nandito sa kabila, yung lot 8.
So yung lugar ninyo, Block 66, dito may parada na ng tricycle. Sa kabila, oh. Baka nandito na siguro kayo. 6. Okay. Ganda nga pong kuya. Saan po dito yung lot 8 ng 66?
66, oh, doon sa bandang ibaba, sir, 66. Oh, ano bang number to? 60? 16? 16?
16? Ah, Block 66?
Block 66 na 16. Hindi dito yan, sir.
Sa 8, no?
Kasi 2468 dapat yan eh.
Oo. Tinuro ko nila ate dito. <laughs>
Ang sabi ko kasi yan, sir. Sa kabila. Oo, sa kabila, sir.
Sa kabila, no? Kabila nito, no?
Kasi 67 to, 68 naman ito pababa.
Kaya ito 67, di ba?
Ito, 67 68 yung kabilang yun.
Oo. Tapos ito 66. Ito 66, no?
Oo, yan.
Oo.
Kasi ang katalikuran niyan, yung 13579, sir.
So wala ho ditong lot 8 dito sa ano, malamang na doon sa kabila, no?
Oo, kasi hindi ko alam kung bang lot sa inyo.
Yeah.
16, 14.
16 na.
Teka, 4, 16, 14, 10, ay 12, 10.
16, no?
Ito, 8. Lot 8.
Dito?
66 lot 8.
Ah, okay.
Oo, yan, lot 8. Kasi 16 po yun eh.
O kaya nga, oh.
14, 12, 10, 8.
Oo nga.
2, 4, 6, 8 yan, sir eh.
O kaya nga, eh, no?
Kaya yan, sir. May napunta dyan, yung naka-e-bike.
Oo.
Napunta dyan.
Salamat. Usually, nag-request sa akin, nasa Jeddah daw siya eh.
Ay, di nga siguro yan.
<laughs> Kaya nga, okay.
Yung pinakamayari.
Salamat, kuya. Sige. Okay, so ayan, ate, mukhang ito na yung bahay ninyo. So ayan, oh. Hello. Ay, ba? <laughs> Kaya shout out dito kay Otoyo. <laughs> Ito yung bahay ninyo at may gate na nakaayos na. So walang nakalagay kasi na tawag dito, na lot, kaya hindi natin ma-identify, pero ito din sinasabi na ito yung Block 66 na kasi. At yun, mukhang hinintay na lang kayo ng bahay nito. Mukhang napaayos nyo na itong bahay na to, yo. <laughs> May gate na. So halos ay, okay na, pero mukhang kayo na lang yung hihintay. Baka pag-uwi ho ninyo, no? So ayun, shout out kay Ma'am Carmi Baldonado from Jeddah at sabi nila kuya ng mga nandito ay ito yung block lot 8, lot block 66. 66 ka kasi nakita natin doon sa may electrical box. Sabi rin nila ate doon sa kabila, nandito nga daw itong lot 8. So ito na yung possible, baka ito na yung bahay na ninyo, baka pinaayos nyo na. Ate, at ito yung magiging lugar ninyo. Kaso nga lang, baka makopyright <laughs> ako kasi may music. Baka baguhin ko to, mag-voice over ako nito mamaya siguro. Pagka ano. At yan, yung magiging, ang dami ng tao dito. Usually meron ng mga tricycle, parang ano ba tawag doon? Station, yung ano ng mga tricycle, para paglabas dito sa subdivision, dito sa pabahay sa loob dito ng Kalubkob. At syempre, ayun, halos may mga tao na lahat, oh. Halos may mga okupad, may mga nakatira na, may mga pamilya na nananirahan dito sa may lugar po ninyo. At mukhang itong sa inyo na lang yung bakante. At ayun, oh, may mga tao na lahat. Okay, so yun, maraming pong salamat sa inyo sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at paki-support na rin po ninyo yung ating bagong YouTube channel, yung sa mga charity works natin. Paki-subscribe na lang natin yung mga ginagawa nating charity works. Doon natin ina-upload sa isang YouTube channel natin para hindi ho makagulo siya dito sa content natin para sa mga pabahay. Paki-support na rin lang ho ninyo. Maraming maraming pong salamat. So ayan, ma'am, yung lugar ho ninyo. O, lipat natin para mas makita nyo maayos. So ayan, ma'am, yung bahay ninyo, baka alam nyo rin na pinayos nyo na yung harap ng bahay ninyo. Ito daw po yung block 66 lot 8. Yan din po yung tinuro sa atin. Ito yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali.
So marami na akong mga na-relocate dito, marami na pamilya. At dito sa harap nyo, ayan, may basketball. <laughs> May basketball court. <laughs> Okay, so ayan. At yun na, may terminal na pala ng tricycle dito sa may malapit lang sa inyo. So parang ilang ano lang yan, no? Ilang walking distance lang. Okay, so yun, salamat. Oh, shout out dito kay Utoy. Oh, shout out yung kay Utoy.